Hello guys, magandang gabi po sa lahat. Ngayon guys, meron po tayong ayusin guys, itong Bluetooth speaker, no. Ayan. Yung model nito guys, K T S thirteen thirty-eight. Ayan, napakaliit lang po na speaker nito guys, no. Ayan. Bluetooth speaker. At yung sira lang naman ito guys, yung chargerana, no, dito. Yung micro U S B, yung saksakan po ng charger. Uh, common kasi guys, no, nasisira guys sa mga Bluetooth speaker, no, yung ano, yung charger dito. Marami na po kong naayos, no, about sa mga Bluetooth speaker. Yung una pong nadadali is yung kanyang ano, uh, micro U S B. Ayan, no. Malug-alog po yung ano dito, yung U S B, no. Uh, tinanggalan ko na to sa ng screw kanina guys, no. At ayan. Ito po yung ating ayusin ngayon guys. At magandang gabi po sa lahat, no. Uh, mag uh, almost eight na po ng gabi guys. At meron pa tayong ayusin ngayon, ano. At ngayon, tanggalin na natin. O ayan guys, ito lang po yung laman niya. Meron siyang maliit na speaker at merong maliit na motherboard. Saan na to kanina yung ano? Ito na, nahulog na. Ito po yung sinasabi ko guys, no, na natanggal na yung kaniyang uh, micro U S B sa board. Dito po yung nakalagay guys. Ito. Yan dito. Ito po kasi yung unang nadadali guys sa mga Bluetooth speaker, no. Yan. At ayan. Uh, ayusin na natin to guys. Yan. At kailangan natin doon ay tapusin guys dahil uh, meron pa tayong tatrabahuin bukas, no. Kailangan talagang ayusin to. Mm, ayan. Mm, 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 mm. Saan na yan?
Diba?
Ayan guys, ito na yung ating ayusin ngayon. Tanggalin muna natin yung screw dito. Hmm. Maliit lang po ito na speaker guys, no? Pero yan, kung hindi po niyo gusto yung mga malalakas na speaker, no, sakto lang po ito guys. At yung presyuhan po nito sa mga online guys, no, nasa four plus to, four hundred plus itong speaker na to. Ayan, no? Tingnan niyo naman yung area ko dito guys, no, maalikabok na. Ayan, no, napakalat na dahil bihira na lang tayo din na uh, makapag-repair guys, dahil busy na tayo at tumal din yung nagpapa-repair. Um, ayan, tanggalin na natin to, yung board, para lagyan na natin ng, balik natin yung kanyang uh, charger. At ayan guys, yung aking soldering iron. At hanggang ngayon guys, okay okay pa to gamitin guys, no. <clears throat> Maganda pa siyang gamitin guys. Uh, ayan o. Oh. At ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating channel, paki support din ang ating channel guys sa pamamagitan ng pag-subscribe, paki-like and share, no. At i-click nyo po yung bell notification para maka-update tayo sa ating mga bagong videos guys. At hindi na tayo palaging nag-upload ng video sa ating channel guys, no. Dahil sa nasabi ko nga, busy na po tayo sa ating trabaho. Ayan guys, no, ikabit na natin to siya guys para matapos na. Dahil inaantok na din ako guys. Dahil kakagaling ko lang sa trabaho guys, ano. Ayan. Relax ng konti at ayan, re-repair na tayo ulit. Kailangan natin tong ayusin.
Focus. Oops. Ito kasing mga ganito guys, no. Ayan, napakanipis po talaga ng mga hinang, no, sa mga parts dito. Tulad ng ito, uh, charging uh, ports ng ating uh, motherboard, no, ng ating Bluetooth. Pag napwersa talaga ito, talagang ayan, tanggal agad. Kusa na lang pong natatanggal guys. Ito lang po yung common problem po sa mga ganito na mga appliances. Yung charging ports po yung unang nadadali nito. Ayan. Nadikit na natin yung ground niya.
Ayan guys, no. At hindi ko po kalain guys na mayroon po tayong i-repair ngayon, no. Hindi tayo nakapaghanda. Ayan. <laughs> Hindi po tayo nakabili ng soldering lead guys. Ayun lang po yung problema. Pero ayan, diskarte na lang tayo guys, no? Dapat natin tong ayusin. Naubusan kasi ako ng soldering lead guys. Ano? Ayun, din natin nakalain na mayroon tayong i-repair ngayon. Ayan na nga. Wala tayong mga, wala tayong lead. Naubusan tayo ng soldering lead. Hmm. Pero madali lang naman to ikabit guys. No, konting hinang lang. Ayan, okay na siya. Ang importante, mahinang natin, mahinang natin yung positive negative no, linya ng ating charging dito sa gilid. Ayan, kuha muna tayo ng konting soldering flux dito para ma para maganda yung pagkakahinang, no, ng ating mga paa ng check natin. Ayan, mukhang na nadikit na natin yung positive negative guys. At kukuha mo lang muna ako ng charger guys, ano, para matest natin kung okay na ba yung ating nahinang na kanyang charging ports, no. Ayan.
Yan. <clears throat> Test. O, ayan guys. Madali lang po siya ikabit guys. Okay na po yung ating uh, Bluetooth speaker. Yung problema lang nito, yung charging ports, no, natanggal. Yan lang po yung mga common problem nito. At ayan, okay na, nagcha-charge na siya. May ilaw na. At siyempre, ilagay na natin to guys para matapos na. Dahil inaantok na din tayo. Balikin natin to guys. Ayan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, paki-support, no? Support ng ating channel guys, paki-subscribe, like and share, no? At pakisama mo na rin yung bell icons na yan para maka-update tayo sa ating mga bagong videos guys. At okay na guys, tapos na po yung ating repair ngayon. Balik na natin to. Tips ko guys, no, para po hindi po madaling masira o matanggal yung kanyang charging ports dito guys. Huwag niyo pong puwersahin, ano, dahil no, napakanipis po talaga ng mga hinang dito, lalong lalo na sa dito sa charging ports banda, napakanipis. Konting puwersa lang, ayan, tanggal po sa pagkakahinang, no.
Ayan. Tapos na po natin ilagay speaker. Hmm. Ganyan lang po guys. At tapos na po yung ating gawa ngayon. Meron po siyang maliit na battery guys, no. Ayan, napakaliit. Kaya madali siguro din itong malubat. O, ayan. May laman pa pala ang konti yung kanyang battery. Mm. Ayan. O, ayan. Tapos na. Muntik pang malaglag yung cellphone ko. Mm. Okay na siya guys. At off muna natin. Charge. Okay na, may ilaw na. Oh. Ayan oh. Oh, ayan oh. At ayan guys, no, okay na po yung ating gawa ngayon guys. Itong Bluetooth speaker. At dito lang muna yung ating videos guys, no, dahil inaantok na din na tayo guys. At ayan, no, huwag kalimutan guys, subscribe, like and share, at paki-click yung bell notification guys. At yan, dito lang muna guys.